You know, this is something na sabi nga namin eh unnecessary, truthless, hindi malinaw kung anong gusto mangyari, and more likely ginagawa lang for political purposes, pampabango ng pangalan ng mga Marcoses at yun nga, may mga teorya nga na baka part ito ng kampanya nila na pabanguhin ang administrasyon para maupo sila sa UN Security Council. So maraming concern dito dahil nga yung kumbaga hindi ito yung pangangailangan ng panahon eh. Ang pangangailangan ng panahon mula pa nung naupo si Mr. Marcos eh accountability, yung pagpapanagot dun sa mga may kasalanan, mga pumatay ng mga libu-libong tao sa drug war. Hindi ito yung kailangan ngayon. So medyo nakakataas ng kilay kung bakit nila ginawa ito. Pero sa buod nito, ang tingin namin ay hindi ito makakatulong para sa tinatawag nga natin accountability kasi for one thing, yung composition ng committee is questionable. The committee is composed of the same people who are responsible for the human rights problems na nakita natin ngayon. Marami nga diyan sa mga may mga kasama nga diyan sa committee na yan, mga ano rin, mga bumabanat din sa mga human rights defenders, nagre-red tag pa. So wala silang credibility to begin with.